Good morning, guys. Magluluto po ako ngayon ng aking ulam sa breakfast. Pritong itlog po ang aking ulamin ngayon. Bali, luluto po ako ng mga 3 piraso. Kasya na po yun sa akin. 3 piraso lang. <clears throat> At ito ay aking bati-batiin, mix, mix, mix. Tapos lalagyan ko po ng paminta. Yan po, paminta. Ganito po bali ang style ko sa pagluluto ng pritong itlog. Nilalagyan ko po ng mga sahog tulad ng sili. Ayan. Tapos bawang, and then sibuyas. Ganyan po. <clears throat> Tapos aking halo-haloin. Tapos ipiprito ko. Naisipan ko po kasing magluto na ng aking breakfast kasi tuwing umaga po yung supplier namin ng pagkain. Bali, 9:30 na po dumadating, eh, nagugutom na ako. Kaya simula sa araw na ito, magluluto na po ako ng aking pagkain sa umaga para hindi ako magutom. Saka isa po, ang binabayaran ko sa pagkain kada 2 linggo, kung minsan $35, kung minsan $40. Kaya sa loob ng isang buwan, gagastos po ako ng mga 90, mga ganyan na dollars. Pagkain ko lang yun sa labas, kaya medyo magastos. Naisipan ko po na magluto na lang para mas makatipid, di ba? Kasi sayang naman yung $90 kung gagastusin mo lang sa pagkain sa labas, eh, pwede ka naman magluto sa bahay para makatipid pa tayo. Bali, tara po. Magluluto na po tayo ng aking pritong itlog. Dito po ang aking kitchen. Bali, ang una kong gagawin, ito, on ko muna yung gasol. Ayan.
Mahal po kasi guys ang kumain sa labas eh. Kada tuwing umaga bumibili ako ng pagkain sa labas. Kung minsan $3, $4, depende po sa pagkain na binibili ko. Kung minsan napaparami kaya medyo mahal po ang aking binabayaran every 2 weeks. Imagine, nagkukonsume po ako ng mga $40, ganyan po ang binabayaran ko tuwing at 2 linggo. Ito, medyo mainit na po yung kalan, kaya ilalagay ko na po yung mantika. Yan po. Hintayin po natin uminit. Medyo pausukin po natin para mainit siya. Saka natin ilagay yung itlog na tinimplahan natin ng mga ingredients. Ganyan po ako magluto. Ayan. Masarap pong magluto sa umaga kasi hindi ka na magugutom, eh. Kain ka na kaagad kaysa maghihintay ka pa sa hanggang alas 9 ng media bago dumating yung nagtitinda ng pagkain. Eh, siyempre, nalipasan ka ng gutom. Mahirap po yung malipasan ng gutom. Ito po, mainit na po yung mantika. Ilagay na natin po yung itlog. Ayan. Ganyan po ako magluto. Simpleng-simple lang. Nilalagay ko na yung mga ingredients. Hindi ko na po nilagyan ng asin kasi gagawa po ako ng sausawan kong mamaya na soy sauce. Haluan ko siya ng bawang paminta saka vinegar. Yun na po ang aking sausawan mamaya kaya hindi na ako naglagay ng asin sa aking binating itlog. Yan po, ang ganda ng pagkakaluto, di ba? Simpleng-simple lang. Madali naman po magluto eh. Basta huwag ka lang tamarin. Kasi pagkain mo yan eh, kaya dapat lutuin mo. Wala ka nang ibang asahan kundi yung sarili mo. So, ganun na lang. Magluto ka na lang ng pagkain mo kaysa bumili ka sa labas para makatipid. Sayang din po yung $90 sa isang buwan na gagastusin mo sa pagbili ng pagkain sa labas, di ba? Kaya mas maganda magluto ka na lang.
Alam mo pang ang niluto mo, alam mo pang malinis. Yung pagkain sa labas, hindi mo alam kung saan niluluto. Kaya mas maganda, magluto ka na lang sa bahay mo. Di ba? Tignan nyo guys, oh, ang ganda ng luto ko. Ano lang yan, tatlong itlog lang yan na hinaluan ko ng siling pansigang, sibuyas, saka bawang. Ayan po. Di ang simple, ang bilis lutuin, di ba? Kaya magluto na lang po tayo sa umaga para wag nang bumili. Kasi sayang din yung $90 every month na gagastusin mo sa pagkain mo sa labas. Eh di sa loob ng bahay ka na lang magluto. Saka kakain ka pa on time, di ba? Kaya mas maganda po magluto na lang tayo sa bahay natin kaysa bumili ng pagkain sa labas. Total, kaya man natin magluto. Ayan po guys. Luto na, di ba? Ang bilis oh. Saglit lang. Luto na agad. Hindi mamaya po magluluto ako ng sinangag naman. Dali lang po, ilagay ko lang po sa plato. Ito, luto na. Saglit lang po magluto, di ba? Ayan lang, simpleng-simple lang. Okay na po. Ilagay ko muna sa plato guys ha, sandali. Tapos kasi magsasangag din ako eh. Sandali lang. Ito guys, magluto na rin ako ng sinangag na kanin. On ko muna yung gasol. Ayan, lagyan po natin ng mantika. Ayan. Ganyan lang po magluto. Ayan, medyo mainit na. Lagyan po natin ng bawang. Ayan po. Bawang. Kahit dalawang pirasong bote lang. Tapos, sabay natin ng sibuyas. Ayan.
Tapos lagay na po natin yung kanin na lamig. Ganyan lang po ako magluto ng sinangag. Timplahan po natin ng paminta po. Tapos, kaunting suka lang. Soy sauce pala. Kaunting-konti lang. Ayan. Tapos, kaunting suka. Ayan. Ganyan po ako mag, ano, guys, magluto ng sinangag. Tapos, halo-haluin po natin. Ganyan lang po, halo-haluin. Ganyan lang po magluto ng sinangag. Pero mas masarap po kung haluan niyo po ng mga iba-ibang yung gulay po na galing sa store. Pwede rin po niyong haluan. Pero sa akin naman kasi wala. Kaya ganito na lang po ang aking pagsangag. Pwede rin niyo pong haluan ito ng itlog kung gusto niyo. Depende po sa type niyo kung anong ihalo niyo sa sinangag. Basta ang importante ay nalagyan niyo po ng mantika sa kakaunting mga paminta, soy sauce, ganyan lang po. Ayan, tapos sabay takpan po natin para maluto. Ayan. Maya-maya na po, maluluto na ito. So, okay guys, ganito na lang. Thank you for watching. Pag nagustuhan niyo ang aking video, please subscribe. Good morning. Thank you very much.